Lang kita. Tsaka, di rin naman nagkakalayo yung boses namin, di ba? Di ba? Ah, sige. Kakanta na kita, ha? Kakainis na ayaw mo. Pasensya na, di ko kasi alam yung kanta, pero kakantahin ko talaga to para sa'yo. Ulitin ko, ha? Kakainis na alam mo bang ano nito? Sige na, yung umpisa lang. Kakainis na ayaw mong maniwalang mahal kita.
What is this I'm feeling?
Ano pa bang kailangan?
I can't explain.
Di ko talaga to alam. At ano pa bang kailangan kong patunayan sa'yo, sinta? Pero naiintindihan ko naman, iniiwasan mo lang masaktan. Paninindigan kita, oo, mamahalin kitang buong buo. Kahit sa pagtanda ako'y sa'yo. Yun. Ay, di pa pala. Ika'y ingatan ko. Di ba? Paninindigan kita, oo. Mamahalin kita, mahalin kitang buong.
Give me your strength and show me your weakness.
Oo, bakit?
Okay na po. Apology accepted na po.
Oh?
We're in this together now.
Ayaw mo bang tapusin ko?
We're in this together.
Kasi mas maganda kung tapusin ko. Paninindigan kita, oo. Mamahalin kitang buong buo.
Paninindigan
Oo, oh, kinanta mo ah. <laughs> Ba't mo kinakain yung petals? Aray ko. Okay na tayo ha.